Hello guys, may share lang ako sa inyo. Ang Isaiah 43 verse 5 ginagamit sa mga iglesia ni Cristo upang patunayan na ang iglesia ay nagmula sa malayong silangan na ang Pilipinas. Ganito ang ating mabasa sa Isaiah 43 verse 5. Huwag kang matakot sapagkat ako'y sumainyo, aking dadalhin ang inyong lahi mula sa silanganan at pipisanin kita mula sa kanluran. Ang sabi ng talata, aking dadalhin ang inyong lahi mula sa silanganan. Ibig sabihin, ang lahing dadalhin hindi nanggagaling sa silangan, kundi dadalhin sa silangan. Ayun, ano bang lahi ang dadalhin mula sa silanganan? Ayon sa konteksto na ating mabasa sa Isaiah 43 verse 5, ang lahing dadalhin mula sa malayong silangan ay walang iba kundi ang mga Israelita. Ganito ang ating mabasa sa Isaiah 43 verse 1. Ngunit ngayoy ganito ang sabi ng Panginoon na lumalang sa iyo, O Jacob, at nag-anyo sa inyo, O Israel, ika'y huwag matakot sapagkat tinubos kita, tinawag kita sa inyong pangalan, ikaw ay akin. Maliwanag sa konteksto na ang lahing dadalhin mula sa silanganan ay ang lahing Israelita. Ang problema lang kasi sa mga Iglesia ni Cristo, para mga palakay, talo na talon. Maliwanag sa konteksto na ang lahing Israelita ang siyang dadalhin mula sa silanganan, hindi pong lahing Pilipino. Kaya mali yung argumento ng mga Iglesia ni Cristo na ang silangan, malayong silangan, ay ang Pilipinas ang tinutukoy sa Isaiah 43 verse 5. Hindi po ang Pilipinas ang tinutukoy dito. Sapagkat ayon sa talata, mabasa natin sa Isaiah 43 verse 5, dadalhin ang inyong lahi mula sa silangan. So, ibig sabihin, yung lahing dadalhin sa silangan ay hindi nanggagaling sa silangan, kundi dadalhin pa lang sa silangan. Kaya hindi ito tumutukoy sa Pilipinas na sinasabi ng mga Iglesia ni Cristo na ang Pilipinas ang tinutukoy na malayong silangan. Kaya maliwanag sa konteksto na ang lahing Israelita ang siyang dadalhin mula sa silangan at kanluran. Kaya kayo mga Iglesia ni Cristo dyan, mag-isip-isip kayo. Ngayon, kung sundan natin yung argumento nila na ang Pilipinas ang siyang malayong silangan na tinutukoy ng Isaiah 43 verse 5, ibig sabihin ba, noong pinanganak ang ating Panginoong Hesus sa Bethlehem, yung mga pantas na dumalaw doon ay mga Pilipino?
Ang hingi tayo sa kanila ng referensya sa mga Iglesia ni Cristo kung yung bang dumalaw ng mga pantas nung pinanganak sa Bethlehem ang ating Panginoong Hesus ay mga Pilipino. Kahit yung sugo nila, nagpakilala ang sugo na si Felix Manalo, nung bang pinanganak ang ating Panginoong Hesus Kristo, nandoon na ba siya? Makabigay ba siya ng patunay ng yung mga pantas na dumalaw ng ating Panginoong Hesus noong sa Bethlehem ay mga Pilipino? Sapagkat ganito ang mabasa natin sa Mateo 2:1. Noong pinanganak si Jesus sa Bethlehem, ng Judea, sa mga kaarawan ng haring si Herodes, narito ang mga pantas na lalaki ay nagsidating sa Jerusalem mula sa silanganan. Kita nyo, yung mga pantas na dumalaw ng ating Panginoong Hesus noong siya'y pinanganak sa Bethlehem ay nanggagaling mula sa silanganan. Ibig sabihin ba, yung dumalaw ng ating Panginoong Hesus Kristo noong siya'y pinanganak sa Bethlehem ay mga Pilipino? Mayroon ba sila ipakita ang mga ebidensya na mga Pilipino ang dumalaw sa ating Panginoong Hesus Kristo noong siya'y pinanganak sa Bethlehem? Kaya hindi porket ang Pilipinas din ay tinatawag na malayong silangan mula sa Jerusalem ay Pilipinas na. Kaya kailanman, kahit saang talata na ginagamit nila, yung malayong silangan nga binabanggit sa mga talata ay hindi tumutukoy sa Pilipinas. Kaya kayo mga Iglesia ni Cristo na, mag-isip-isip kayo.